It, it, did it matter to you na it was uh, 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 Ate V that was the first choice for L T?
Um, well, syempre at some point, you, everybody wants to work with Vilma Santos. Like, everybody would want to work with Miss Nora Aunor. Kasi they're really the prime stars of this industry, di ba? Pero, you know, naniniwala kasi ako na kung hindi talaga nauukol, hindi talaga bubukol. So, I get it. It's totally fine. Um, probably, naniniwala din naman ako na sinabi ni Ate Vina, there'd be another project that's really meant for us. And I'm holding on to that. Kumbaga, naniniwala ako na may isa mas mag- magiging magandang proyekto na talagang meant para sa amin.
At so tinawagan ka niya.
Magkausap kami.
Magkausap kayo, okay.
I mean, magkausap kami. She didn't have to, but nag-apologize pa siya. But she congratulated us and Miss L, Nanay L T for the movie. Parang, grabe naman tong artistang to, si Vilma Santos na to. And nag-explain pa siya, hindi naman kailangan. Wala namang kailangan. Nasa isang industriya lang tayo. And it happens. Hindi, hindi naman bago yung ganito, di ba? Na wala naman din kaming expectation pareho na magiging magkatrabaho kami. Pero syempre, nandun yung umaasa ka na at some point matutuloy, ganyan. Pero then again, ipinagpasa Diyos na lang namin kung ano yung nararapat. Yun yung mangyayari.
Tagisan daw to ng galing. Itong Espantaho because ikaw, L T, si Chanda, si Janice.
Alam mo, hindi na nga, Tito Roy, parang wala ako dun sa word na tagisan eh. Kasi talagang nagtulungan kami nang hindi namin pinag-uusapan ano kailangan. Uh, yung we respected each other's craft as an actor. And alam namin na kailangan namin humugot sa isa't isa. So pag nag-rolyo ang camera, matik yan, kailangan nasa character mo ikaw. Tapos kalas ka na lang pagtapos na. But ano siya, um, alam mo kapag ka ang grupong kinabibilangan mo, sanay na sanay na sa ginagawa nila at very giving actors eh. Napaka-fluid nung character na lalabas kasi nagbibigay. So it's a very giving set when it comes to acting.
May silent rule ba na take one lahat?
Actually, marami.
Ay, talaga?
Marami na mga take ones namin. Siyempre, hanggat hindi sinasabi ni Direk Chito na kung ano yung susunod na mangyayari, lahat kami hindi nagsasalita, nag-aabang kami, ano nangyayari, ano nangyayari. Good na ba? Okay na ba? Ano na sinabi niya? Tapos may mga five minutes yan, hindi kami nagsasalita kasi hindi kami kakalas sa emosyon. Pag sinabi ni Direk na, okay, next setup, ah, okay, so take one yun, take one yun, good job tayo dun, good job tayo dun. So para pa rin kami mga bata na mga bagong artista na nag-aabang kami, ano bang, ano bang grade natin dito?